Alright, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga bossing. So ngayong araw ay nandito tayo nga sa church, no? Sa harapan po ng Quiapo Church. At mag-update nga po tayo dito sa mga street food. Hidalgo Street and then Villalobos Street. Dito lang ho yan sa harapan po mismo ng Quiapo Church, no? So ano yung mga pagbabago rito? Dahil sa mga clearing-clearing po, no? So ayan, samahan niyo po ako once again, Lakay Adventure. And then siyempre mga bossing, no? Shout out po sa inyo lahat sa aking solid subscribers and viewers, no? Maraming maraming salamat. So dito po ay Villalobos Street, no? Papunta na po ito ng Kenta Market. And then dito po ay Hidalgo Street. So ayan, kung napapansin niyo po na napakarami nga po dito mga vendors dito rin. And then dito pa lang, no, ay napakarami na talaga, no? Halos hindi ka na makadaan. O ayan, ngayon napakaluwag na po. So may markings po dito yung yellow, no? So hanggang dyan lang po yung kanilang paglalatagan. And then ganun din po sa kabila. So ayan, pag naging okay na yan, nasunod po yan, sigurado na maluwag na po rito, luluwag. So ayan, ikutin nga po dito natin mga bossing. So ito, gilid po yan ng Quiapo Church. So ayan, yan na po yung nagaganap, no, na adjustment. Bali, ina-adjust na po nila yung kanilang mga pwesto-pwesto mga bossing. Ayun, no. Inaayos na dito sa kabila is ganun din. Ayan, no. Basta susundin lang yung yellow lane, yung mark ito to, na hindi sila lalagpas, ganun din sa kabila mga boss. Ayan. Ayan, no. Mga nagagawa pa lang sila. Kasi dito minsan hindi, grabe ah, hindi ka basta makakadaan. Ayan, no, halos lahat po pala ay naging ano na, cleared na. So panibagong gawa po sila ng kanilang mga pwesto. So dito yung kainan ni yung famous Sotanghon. So dito yung pinakaharap po nila. Ayan. So malamang a-adjust lang hanggang dyan lang talaga, no? Ayan. Ayan, no. Pero eto mga bossing, no, tuloy pa rin, maging ganun na is tuloy pa rin yung famous Sotanghon. So ayan. Ayan guys. Talaga naman na madami pa rin naman taong kumakain. <laughs> Ayan si yun, no. Yun, no, mga boss, no. So Ito po si Madam, oh, yung pinakamay-ari ng famous Sotanghon, no, kumakain. Hi, good afternoon po, ma'am. Ano po, nag-ano na po, no? Nag-adjust na po talaga, no? So, ayan. Sila po yung owner ng famous Sotanghon. So, liliit na po yung ano dito sa harapan. Pero maluwag naman dito sa pwesto niya po. So, wala pa rin problema <laughs> kasi marami ang space sa loob. Sige po. Enjoy po sa kain po. Ito. Yan po yung may-ari po ng famous Sotanghon, mga bossing. Ayan, lunch time na pala. <laughs> Boss, shout out. Ang sarap naman. Sige po. Sige po. Okay. Ayan, diretso na tayo mga boss. So, maring bukas or next day, pakita na natin yung pagbabago, no, pag nakalatag na. Ganon din ho ang nangyari doon sa Divisoria, no? Nagkaroon talaga ng markings. So, eto, matagal alam ko dati na yung markings na yan, yung yellow na yan, no? Yan naman yung sinunod nung una, no? Nung si Yorme pa yung nakapwesto, mayor. Siguro nagbago na lang noong na ano na si Lacuna na ang pumalit na mayor. So hanggang sa ano na lang naging nasakop ng nasakop, lumuwag. So lumiit na yung daanan. Ayun. Busy-busy ang karamihan mga bossing, ha. Ayun, no. Ah, yung pansitan ni ano, asan na ba yun? Nadaanan natin, hindi ko na napansin kung saan siya. Pansitan ni Waway. So dito na yan, oh, sa bandang dulo. Eto dito yung parang mga maraming ang pasalubong. Dito yung masarap na ano, na fruit shake. Ayan, oh. Talagang susundin na nila yung yellow line na yan. Oh. Ayun, oh. Oo. So, eto na, dito na yung harapan ng SM, no? Quiapo. Ayan, papunta na po yan na Carriedo. So, dito wala pang markings dito sa harapan ng SM. Hindi natin masabi kung may latag din ho dyan, no? Eto. Hanggang dito na lang talaga yung latag. Yung pwede yung mga vendors, no, na pwede nilang paglatagan ng kanilang lamesa, kariton, or ano pa man dyan. So, tagos po tayo rito sa Villalobos. Kabilang street lang po yun, no?
Iyan na, papunta na po yan dyan yung Quinta Market. So dito tayo sa Carlos Palanca Street. Ayan. Mapapasana all ko na lang kung ganyan talaga yung pagbabago, no? Kumbaga, sa bagay, sa Imus po, hindi naman sa <laughs> pinagyayabang, eh, no? Nabago rin po ni, ay, congratulations sa pangalawang term ni Mayor AA, no? Advincula. Ayan. Talaga naman na maganda. Maraming mga ano, mga vendors or ano rin yung parang ano sa kanya. Pero syempre para sa kabutihan ng lahat po yun. So naging maluwag ang Imus, naging maganda. Naisaayos lahat, basura. Napakalinis ho doon. And then bawal yung mga plastic. So eco bag pwede. Ayan. Ayan, no. So ewan natin kung magkakaroon ng mga pwesto-pwesto pa ulit dyan. Dito maluwag na talaga. So nasa ano na. Ayan. So dito na nga ang mga bossing, no. Yan ang Quinta Market. Punta ho doon is ano. Dito na tayo ulit. So tatagusin natin yung kanina, no, Villalobos. So ito yung Villalobos, yun yung pinakaharap na ng Quiapo Church. So ayan, no. Kumanan lang po tayo kanina. Pag once na kumaliwa tayo, ito sana yung tutumbukin natin. So ayan, pansamantala, oh, nandyan lang muna sila sa bangketa, no? Sa ano, sa gutter ba tawag niyan? So habang sinasaayos pa lang yung kanilang mga pwesto, no. Ayan, pansamantala. Doon muna, no. Pero dito, mga boss, may marking. Ito siguro yung susundin, no. Ganun din sa kabila may marking. Ito yung bali susundan nila na magiging pwesto nila. Ayan. Sa Divisoria, ayos na ayos eh. Sumusunod na talaga yung mga ano rin ho doon. Mga naglalatag, mga vendors, no? Talagang dyan lang sa guhit. Oo nga naman, kaysa naman hindi ka makapagtinda. Yan nga sabi nila, okay na yan, kaysa daw hindi sila makapagtinda. So, ayan. Dito siguro, hanggang dito yung guhit. Ganon din sa kabila, mga boss, pero wala pa eh. Ayan, pero na alam ko na repent itong mga bagong pintura na to eh. Ay, yung mga iba, oh, nag-aayos na rin. Baka bukas okay na to. Naayos na nila yung mga kanilang mga pwesto-pwesto, no?
Ayun. Di natin masabi kung paano ba yung mga nagpepwesto rito. Meron bang ano yan? May mga permit din kaya yan? May mga binabayaran or ticket na lang din? So, ayan. Siguro hanggang dito na lamang po mga boss, no? So, ayan lamang yung ating update dito sa May Quiapo, Hidalgo and Villalobos Street. So once again, Lakay Adventure, maraming maraming salamat. Nawa ang bawat isa sa inyo ay nasa mabuting kalagayan. At syempre, ligtas sa anumang kapahamakan sa buhay. Once again, Lakay Adventure, God bless everyone. Thank you, thank you.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone.